Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, shoutout sa lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe nyo na. And baka maunahan pa kayo ng iba. Diba? Sayang naman, baka maunahan pa kayo ha. <laughs> Diba? Pero okay lang guys. Importante is nanonood kayo sa mga gusto mag-Macau. Pero pag hindi mo gusto mag-Macau, ayaw mo maging OFW, huwag kang manood. Kasi hindi to para sa'yo yung mga vlog ko. Yung vlog na to is para sa mga gusto mag-Macau, maghahanap ng trabaho, magkatrabaho. Yun yung gusto ko. And dapat masipag ka ha. Dapat magdarasal ka. Yan, tiyaga. Yan yung mga sekreto dito sa Macau para makahanap ka ng trabaho. Diba? Kung puro ka lang katamaran, na wala yan, walang mangyayari. Yan guys, salamat, salamat sa support. And ayan, don't forget to like my page sa FB. Ayan guys, nag-upload din ako doon. Pwede nyo ko PM dyan kung pag may time ako. Chinecheck ko yung mga message doon. Pwede ko kayo ma-replyan. Pag may mga tanong kayo na hindi nyo maintindihan sa panonood ng mga vlog ko. Eh, pero guys, panoorin yung mga playlist ko dito sa YouTube na to. Mga playlist ako, mga nasiparate na yan, mga location ng agency, mga tourist na gusto mag-apply, nandyan yan, mga gusto mong at pwede mo tirahan dito sa Macau pag gusto mo mag-Macau, wala kang kamag-anak dito, talagang ano ka lang, yung mag-isa ka lang. Ayan, may mga ano ko dyan, guide para sa inyo. Ayan, ayan. <laughs> Shoutout sa inyo guys. May share lang ako guys sa inyo. And sana lahat ng mga vlog ko guys is may mga nakukuha kayong idea, aral, and natututo kayo sa mga pinagsasabi ko. Ayan guys, based yan sa experience ko dito sa Macau. Before, mandirigma ako. Lagi naman ako mandirigma eh. <laughs> Paiba-iba ako ng trabaho, wala akong ano eh, wala akong, alam mo yung address, permanent address, palipat-lipat ako ng trabaho. Hindi ko alam eh. Siguro, way yun para may share ko sa inyo yung mga experience ko. Kaya palipat-lipat ako ng trabaho. Siguro ganun. Oo. Ayan guys, ano ko lang yung sa mga, ayan, ano na muna natin, batiin yung mga mandirigma dito sa Macau. Ayan guys, shoutout sa inyo mga mandirigma dito sa Macau. Kaya nyo yan, okay, mawala ng pag-asa. Yan ang lagi kong sinasabi. Hindi porkit paubos na yung visa mo, pahina ka ng pahina ha. Dapat palakas ka ng palakas. Dapat nag-iisip ka ng paraan. Ano kayang gagawin ko? Paubos na yung visa ko, wala pa nangyari. Dapat ganun, hindi yung wala na, ano na ako, exit na lang ako. Huwag ganun. Dapat Habang paubos yung visa mo, palakas ka ng palakas, dapat yung utak mo gumagana. Ganun. Huwag kang depende sa mga kakilala mo, kaibigan mo dito sa Macau. Dapat yung barkada mo, kung may barkada ka dito, yung barkada mo masipag katulad mo. Yung malakas din yung loob, hindi nawawala ng pag-asa, yung laging nag-aaya sa'yo na, pre, tara na, alis na tayo. Dapat ganun yung barkada mo. Pero yung barkada mo na, pre, bukas na tayo. Ah, wala yan. Ako sa'yo, humiwalay ka na sa kanya. Hindi kayo para sa isa't isa. <laughs> Hindi siya magandang halimbawa. Yan ang guys yung sinasabi ko sa inyo. Huwag kayong didikit sa mga ganun na mga tao kasi delikado yan. Madadamay ka dyan. Ikaw gustong gusto mo na magkatrabaho pero siya parang ayaw pa, di ba? Ganun. Ay, share ko lang guys. Pag yung mga pupunta sa Macau, sekreto lang natin to ha. Sekreto. Huwag na huwag kayong magsasabi ha na pupunta kayo ng Macau at maghahanap ng trabaho. Ha? Yan yung huwag na huwag nyong gagawin. Sa mga pupunta ng Macau, magko-cross country, huwag na huwag nyong sasabihin sa mga kakilala nyo na pupunta ka ng Macau, maghahanap ka ng trabaho. Diba? Machichismis ka niyan. Huwag na huwag nyong sasabihin ha, kahit kanino. Sabihin nyo na pag may trabaho ka na. Yun. Pero pag maghahanap ka pa lang, huwag na huwag mong ipapamalita ha. Huwag mong ipagsasabi na, pupunta ako ng Macau, maghanap ako ng trabaho, babaka sakali. Huwag kang magkikwento ng ganun. Kasi magiging ano yan sila. Sana, may mga magaganon yun eh. Sana hindi makahanap trabaho yun. Loko yun eh. Mga ganun ba? Dapat sikreto lang. Oo. Huwag kang magsasabi na maghanap ka ng trabaho. Saka ka na magsabi pag ano, pag may trabaho ka na. Di ba? Dami mangungulit sa'yo eh pag ganun. Sasabihin, uy, ano bang nangyari? Ba't nandiyan ka na sa Macau? Dati nasa Middle East ka, dati nasa ano ka, Taiwan, dati nasa Thailand ka, ba't nandiyan ka na sa Macau? Kailan ka pumunta dyan? Mga ganun, di ba? Magandang ganun eh, surprise, susurpresahin mo yung mga inggitero, inggitera. Ganun, magpupuntahan na rin niyan sila pag ganun. Ganun dapat, hindi ka dapat namamalita, wala pang result. Dapat doon ka na mamamalita pag may result na. Di ba? Mahirap kasi pag ganun, daming inggitero, inggitera eh. Di ba? Medyo na okay-okay lang buhay mo, may kainggitan ka na eh. Yun ang mahirap sa ano, especially sa mga Pilipino. Yan yung masakit, lalo na dito sa ibang bansa. Pag marami ka lang part-time, nalaman nila, dito sa Macau, marami kang part-time, kabilaan, pag nalaman nila, sila na mismo yung magsusumbong sa'yo sa pulis. Oh, may mga taong ganun talaga, di mo talaga maano yan, di mo talaga ma-predict, di mo talaga sila maano eh. Yun na talaga sila eh. Oh, sa trabaho din, masipag ka, wala ka namang ginagawa sa kanila na Ikakasama mo sa kanila. Sila yung gagawa ng issue para sa'yo. Para maano ka lang, masira ka lang sa boss mo. Ganun, yung parang trabaho ka lang ng trabaho. Ayaw kasi nila ng nasasapawan. Yun yung ano dito eh. Yun yung mahirap sa mga Pilipino. Yan, number one kalaban mo yan. Kaya ikaw nanonood, pag nagkatrabaho ka dito sa Macau, ingatan mo yung kapwa Pilipino mo. Yan yung number one mong kalaban, yung kalahi natin. Yan. Pero sa ibang mga Intsik, wala yan. Huwag kang mag-alala dyan. <laughs> Pag naging kaibigan mo yan, yan pa yung magiging kakampi mo. Oo. Yan pa yung mag-ano sa'yo sa boss mo, baka ma-promote ka pa dahil sa kanya. Mabait yung mga Intsik, guys. Ano mo lang sila, intindihin. Kasi minsan lagi sila parang galit. Pero hindi naman yan. Kaibigan mo lang sila ng ano, mabuti silang kaibigan. Mas mabuti pa silang kaibigan kaysa sa lahi. <laughs> Ayan, mga Intsik na yan, sila pa yung magtatanggol sa'yo eh. Pag nagka-problema ka sa trabaho. Pero yung mga Pilipino, ay wala, iiwanan ka niyan eh. Baka mas lalo ka pang i-down, ganun mangyari. Diba? Kaya guys, kung paplano ka mag-Macau, huwag ka muna magsabi-sabi kung kani-kanino, kahit sa kaibigan mo. Pag nagkatrabaho ka na dito sa Macau, yun yung ano mo. Yan na yung anuhin mo, yan yung sabihin mo na, ay, dito na ako sa Macau. Anong ginagawa dyan sa Macau? Ah, trabaho na ako dito. Anong trabaho mo? Secret, di ba? Ganun mangyayari. Mangyayari niyan is <laughs> maggagayahan niyan sila. Punta din ako sa Macau. Anong ginawa mo? Ano bang paano? Step by step. Turo mo nga. Gusto ko rin mag-Macau at gusto ko magtrabaho dyan. <laughs> Kaya guys, yun ang gawin nyo. Huwag na huwag kayo magkikwento kahit kanino. Di ba? Yan pa yung magiging ano sa'yo eh. Magiging tinik pa yan. <laughs> Maraming negative na advice pa sa'yo. Huwag ka na pumunta dyan kasi mahirap maghanap ng trabaho dyan. Oh. Ang daming pumunta dyan, di nakahanap ng trabaho. Huwag ka na pumunta dyan, huwag ka na tumuloy. <laughs> Yan yung mga negative na ikaw, kung maniwala ka naman sa kanila, wala na, hindi na matutuloy yung gusto mong mangyari. Kaya guys, wag kayong magkukwento kahit kanino. Yan ang gusto kong gawin nyo para safety yung ano mo eh. Safety yung pagpunta mo ng Macau. Ganon yung gusto ko mangyari. Ayan guys, to be honest, yung mga hindi lang naman nakakahanap dito sa Macau is walang diskarte. 'Di ba? Walang ano, kung anong nakasanayan, yun lang yun ang gagawin araw-araw. Wala man lang bagong tricks, walang bagong diskarte. Paano ba, hanggang dito na lang ba ang gagawin ko? Puro pasa lang ako sa mga drop box. Online ka din ah. Tapos pasa ka sa mga resto dito. Sa mga gilid-gilid kung ano dyan. Yun ang gusto ko eh. Yung may idea ka dapat lagi araw-araw. O dito nag-work. Itong ginagawa ko araw-araw. Gusto ko iba naman. Ganun. Hindi lagi yun ganun yung ginagawa mo. Dapat iniiba-iba mo.
Yun guys, yun lang yun ang advice ko. And sipagan nyo ha, yung mga nandito sa Macau, sipagan nyo, magdasal at huwag mawala ng pag-asa. Laging hingi ka ng tulong kay Lord. Kasi si Lord lang makakatulong sa'yo. Wala nang iba. Siya lang. Yung kakilala mo, kaibigan mo, pamilya mo, hindi makakatulong sa iyo dito sa Macau. Pag naghanap ka ng trabaho, makakatulong sa iyo si Lord. Hingi ka ng tulong sa Kanya, Lord, ikaw na bahala sa akin dito ko sa Macau. Naghanap ng trabaho, ikaw na yung mag-guide sa akin papunta sa mga agency na may quota. Yun dapat yung mindset mo ha. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa mga vlog ko. Thank you so much guys sa support and I love you all.